Sa ibang balita, pinag-aaralan na ng N B I ang mga text na ipinadala umano ni Cedric Lee kay Vhong Navarro matapos ang insidente ng pambubugbog. Balitang hatid ni John Consulta.
Matapos i-turn over ni Vhong Navarro ang kanyang cellphone sa N B I, sinusuri na ngayon ng ahensya ang ilang text message umano sa kanya ni Cedric Lee, isang araw matapos ang umano'y pambubugbog sa kanya sa condo unit ni Denice Cornejo. Nakasaad sa unang text message, dapat daw bayaran ni Vhong ang mga nasirang gamit sa condo unit ni Cornejo tulad ng sofa at T V. Sa isang bank account daw niya ito idedeposito. May banta pa raw si Cedric kay Vhong kapag inulit nito ang ginawa. Sa isa pang text, sinabihan daw ni Cedric si Vhong na pwede nitong kausapin ang bank manager para mabayaran na ang mga nasirang gamit. Kapag di raw nagdeposito si Vhong kinabukasan, alam na raw niya ang mangyayari sa kanya. Sa isa pang text message, tiniyak ni Cedric na tutupad siya sa kanilang usapan ni Vhong. Kahit ipagtanong pa raw niya sa kanilang mga kaibigan. Hindi rin daw sila extortionist o mangingikil, kundi tagapagbigay raw ng hustisya. Di raw nila kailangan ang pera ng aktor na barya nga lang daw sa kanila kung tutusin. Ang ikaapat na text message ni Cedric, pinadala raw niya matapos magsumbong ni Vhong sa N B I at kumalat sa media ang nangyari. Hamon ni Cedric, ilabas na lang sa media ang lahat para malaman ng tao ang nangyari. Susubukan daw ng N B I na i-retrieve ang text messages ni Vhong at Denice mula January seventeen kung kailan unang pumunta si Vhong sa condo ni Denice hanggang noong January twenty-two ng gabi nang mangyari ang pambubugbog daw sa actor-host.
Po siguro na natuloy dun sa seventeen.
Kabilang dito ang pag-text daw ni Denice sa kanya ng bad boy ka at ang pagtawag sa kanya ng sweetie.
Ay, sa po sa seventeen. Opo.
Sabi ni Vhong, binura raw ni Cedric ang mga ito nung nasa presinto pa sila.
It will be submitted for forensics, and we will be able to identify the calls, the, the callers probably, or the text messages.
Nauna nang tinanggi ni Denice ang umano'y mga text niya kay Vhong.
Ang dami ko pong ginagawa para po makipag-text pa po sa kanya.
Nakipagpulong ang abogado ni Vhong at manager na si Chito Roño kina Interior Secretary Mar Roxas at P N P Chief of the Directorial Staff Director Leonardo Espina. Hiniling ng kampo ni Vhong sa P N P na alisan ng lisensya ang sinuman sa mga nambugbog na may baril. Pag-aaralan daw ito ng D I L G at P N P. Nauna nang sinabi ni Lee na wala siyang dalang baril nung gabing iyon. Pumayag ang P N P na pabantayan ang tinitirhan ng pamilya ng aktor dahil daw sa banta sa kanilang seguridad. Pero paglilinaw ng kampo ni Vhong, hindi sila humiling ng security escort para sa kanya at pamilya. Giit naman ng kampo ni Denice, dapat daw ang dalaga ang protektahan ng P N P.
Sasabugan siya ng asido, tatapunan siya ng kung ano-ano, uh, they are even threatening on her life, safety, and also of her family.
Apela nila maging patas ang investigasyon ng mga otoridad at itigil ang character assassination daw sa kanila.
This is a legal case that has to be tried in the proper courts and not in the court of public opinion, nor be given a trial by publicity. Bigyan kami ng pagkakataon para mabigay din yung aming panig.
Sa inaasahang pagdating ng mga karagdagang ebidensya at pagharap ng mga personalidad na pinasupina ng mga investigador, umaasang N B I na makukumpleto nila ang kanilang final report sa susunod na linggo. John Consulta, G M A News.